And what's up mga kapisil? Ito ang Kapisil T V and welcome to my channel. Oh yeah! Okay, good day po mga kapisil, at nandito naman tayo sa ating bagong adventure. Adventure na short ride lang mga kapisil. At ito ang aking bagong makakasama. Siya po si Sir Kiko. At siya po ay isa sa aking mga katrabaho. Actually po ay galing po kami sa trabaho. At nagkayayaan sa short ride. At makikita ninyo na biglaan talaga <laughs> dahil hindi po ako naka-helmet ngayon. At narito na po kami ngayon sa S M Tungko sa San Jose del Monte, Bulacan. At ang pupuntahan natin ngayon mga kapisil ay ang Paradise dito rin sa San Jose del Monte, Bulacan. Kaya let's go with Master Kiko. Yeah!
Okay, ito na lang kasama ko. Ayan, oh. Okay, papunta na kami sa Barrio Bisaya. At wait lang. Wala akong helmet. Huwag niyong gayahin to.
At syempre, na-enjoy ko rin kabanding ang aking bagong kasama ni si Master Kiko.
Sana all.
At talagang malakas din siya pagdating sa pagbabike. At dito nga pala sa Paradise sa Tungko sa San Jose del Monte, Bulacan ay magandang pasyalan. Sariwa ang hangin at hindi mainit dahil sa napakaraming puno rito. At talagang makakaalis ka sa polusyon ng sasakyan. At dito nga pala sa Paradise ay maraming mga bikers, kaya meron ditong kapihan. At syempre huwag kayong mag-alala dahil safe ang bike nyo dito. Kaya kape muna tayo.
At syempre pagkatapos namin magkape at magmerienda ay alis na kami para makauwi na. Kaya abangan ninyo ang susunod na video na aking upload. Hanggang dito na lang. Dito lang sa Kapisil T V. Oh yeah! That's it for today. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for our latest update. Thanks for watching. Kapisil. Oh yeah!